Sigurado ka ba? Hindi ka na inaaway ng Libby na yun?
Di na nga. Tsaka mabait na siya sa akin. Alam mo, laking tulong din nung kinausap siya ni Xavier.
Ah, yung mayabang na yun pala ang dahilan. Pero hindi mo ba naisip? Siya din ang dahilan ng gulo.
Ba't ba ang init ng dugo mo dun sa tao? Mukha naman mabait si Xavier eh. Akala mo lang mayabang siya sa una, pero pag nakilala mo siya, hindi naman.
Nasa kilala mo na siya. Close na kayo?
Sarcastic naman ito. Siyempre, sinasabi ko lang yun na obserbahan ko sa kanya. Tsaka, alam mo, parang may nakikita akong kalungkutan na tinatago ng tao.
Oh, wow. Ang galing mo pala. Paano mo nasabi?
Xavier, okay ka lang?
May phobia ako. Hindi ako pwede makita ng dugo.
Ba't ka nakatingin sa akin?
Ayoko kasi tingnan yung dugo kaya sa'yo ako nakatingin.
May nakikita akong lungkot sa mga mata niya. Siguro kung mabibigyan kami ng pagkakataon na magkausap ulit, malalaman ko rin kung ano yun.
Kung ako sa'yo, wag mo nang alamin. Baka awayin ka na naman ni Libby na yun.
Curious lang naman ako dun sa tao. Yun lang. Sino bang na-ospital?
Hintayin mo na lang ako dito. Mamaya na ako magpapaliwanag.
Sir, sino po sila?
Kamag-anak.
Xavier!
Miss, ano po nangyari sa kanya?
Ay, ma'am, sino po sila?
Kasama. Sobra siyang na-dehydrate, nag-collapse na lang siya. Tumama yung noo niya sa semento kaya kinailangan tahiin. Pero okay na siya.
Sabi po sa akin na tumawag na mamatay na siya.
Ah, baka sobrang nag-alala lang. Okay na ang nanay mo. Excuse me po.
Xavier, anak. Ang laki-laki mo na. Binatang-binata ka na.
Ang tagal kong hinintay na makita ka ulit.
Salamat. Salamat at pinagbigyan mo ko.
Okay ka naman pala. Pwede na ba akong umalis?
Huwag muna, anak ko. Huwag muna.
Ang dami kong gustong sabihin sa iyo. Hindi ko ginusto na mawalay sa iyo, anak. Hindi ko ginusto ang mga nangyari. Sana, sana mapatawad mo ako. Sana tanggapin mo ako. Tanggapin mo ako <laughs> bilang ina ulit. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, anak.
Pwede ba? Huwag niyo na akong tatawagan ulit. Na huwag mo nang gugulin ang buhay ko. Dahil ayaw na kitang makita kahit kailan.
Hindi mo pa ako mapapatawad, anak.
Just leave me alone. Matagal na ako walang nanay.
Xavier?
Xavier, mahal kita. Mahal kita, anak. Anak, bumalik ka. Please. Bumalik ka. Anak.